Isa sa mga nakikitang solusyon sa kakulangan ng classroom ang home study program ng DepEd. Pero mas nakabubuti nga ba ito sa mga bata? Sabi ng ilang eksperto, hindi. Ikwento mo, Ina Zara.
Second year high school si Merwin nang sumuko siya sa pag-aaral. Pero dahil kailangan ng diploma para makapagsiman, kumuha at naipasa ni Merwin ang Alternative Learning System Accreditation and Equivalency Test ng DepEd. Katumbas nito ang high school diploma.
Bigla ako na-realize po na kailangan pala na makagraduate ako ng high school. Nag-try po ako mag-exam sa A L S.
Bahagi ang A L S ng Alternative Delivery Modes Program ng DepEd. Isang sangay pa nito ang Home Study Program. Sa Q C, sampung libong estudyante ang pinapag-home study na lang kesa makipagsiksikan sa mga silid-aralan.
Maraming paraan para matuto yung mga bata. Maraming out of the box na pwedeng ano, basta gusto may paraan.
Priority sa programa ang mga overage na estudyante, mga repeater, working students, single parents, yung may security issues o di naman kaya ay mga differently abled. Isa sa mga nasampulan ang repeater na si Anthony. Pero kung papipiliin, ayaw daw niyang sa bahay lang mag-aral.
Gusto ko lang po kasi araw-araw akong pumapasok eh.
Sa programa kasi tuwing Sabado lang sila papasok habang self-study ang estudyante mula Lunes hanggang Biyernes gamit ang curriculum na tulad ng mga pumapasok sa eskwelahan. Dito malaki rin ang papel ng magulang.
Sa home study, dapat si nanay, si tatay, tinututukan din yung anak at tinutulungan kung ano yung ginagawa.
Pero kahit ito na ang nakikitang solusyon sa masisikip na classroom sa bansa, nagbabala ang mga eksperto dahil posibleng may masamang epekto raw ito sa mga estudyante. Ang batang nag-home study may mas mataas daw na tsansang maging independent learner. Pero
Yung hindi siya matututo makibagay. Mm. Yung matatanda yung kasama mo sa isang setting. Mm. Dapat yung ka-age mo din.
Ina Zara, News five.